Umaga. Dito na yung grupo, mabiyahe. Ah, testing pagdayo. Ilan araw kami na stranded. Hindi nakapangalimango dahil sa ano, sa bagyong Opong. Kaya ito, mag madayo yung grupo. Kulang kami, apat lang kami. Yung dalawa wala. Andun, naghahanap ng bigas-bigas. Kasi ilan araw kami na stranded sa bagyong Opong. Kaya naubusan na ng bigas. Yung dalawa, naghahanap ng pambigas-bigas. Kami rin, pupunta rin pang dayo, pangalimango. Sana swertehin kami ang araw na ito. Buti na lang hindi malakas gaano yung ano, yung bagyong Opong dito sa amin. Pero stranded pa rin kami. Kasi malakas yung ulan. Hindi kami nagkapangalimango ilan araw. Standby ang grupo. Kaya ito ngayon, madayo. Baka sakali, sana swertehin. Mayroong pambili-bili ng bigas. Abangan niyo kami guys doon sa pupuntahan namin. Nasagwaran muna yung ano, yung bangka kasi mababaw pa. Yan na guys, biyahe na.
Pantalan ng Alegria. Dito kami guys bababa. Sa may tabi ng anong pantalan ng Alegria. Testing kami dito. Sana swertehin kami dito sa lugar na ito. Yan guys yung ano, mga bakhaw. Pantay, parang ginupitan.
Guys, dito na kami bababa. Lulusong na guys.
Ang bangka. Mayroon kami bangkero, yung magdadala ng bangka. Guys, susok na naman sa kabakawan. Pahirapan guys yung pagdadaan. Kailangan sumuhot ka sa mga ugat ng bakaw.
Ha?
Ito guys, nakita yung grupo ng ng bakas. Yung pagbaba mismo namin doon sa bangka, ilang metros, ilang metros lang, nakakita sila ng ano, bakas. Tapos nakakita sila ng linubluban. Dito guys, pakikita ko sa inyo. Dito guys yung bakas. Ayun oh. Laki guys. Katapos mayroon linubluban dito. Ayun oh. Ayan oh. Yan, linubluban guys. Ano, alimango yan. Andito yung laman. Yung alimango nakita nila. Ilang metros lang galing dun sa pagbaba namin ng bangka. Andito guys, puntahan natin. Kaya lang guys, pahirapan yung pag dadaan sa ano, sa mga puno ng bakaw. Tingnan guys yung Ayun guys, oh.
Kami na nagkamas na
Yun, oh. Laki guys.
Babay.
Babae yan guys.
Grabe.
Thank you Lord. Nakaisa na rin. Sana madagdagan pa ito. Ilang metros lang guys. Galing sa bangka yung binaba namin. Ayun guys yung ano, yung dagat.
Ginagawa mo.
Yung binaba namin. Ayan oh. Diyan lang kami bumaba. Ito guys yung alimango. Yan. Maganda yung pagkalublob yan oh. Klarado guys. Yung guys oh. Kailangan guys tanggalan ng ano, mga ugat. Kasi nakakarang yung mga ugat ng bakaw.
Hindi pa mahumok pa. Hmm? Mahumok pa.
Malambot pa daw guys yung katawan. Bulit guys. Good size sana guys.
Mahumok na pala yan.
Sana guys. Kaya lang medyo ma ano pa. Medyo bata pa yung katawan niya.
Mahumok siya.
Mura pa. Ewan ko guys kung madala yan sa pagkilo. Ganun pa man. Pasalamat din kami sa Panginoon. Thank you Lord. Kaisa na. Sana madagdagan pa ito. Tinawag tayo ng kasamahan natin. Meron din siya nakita ng alimango. Punta natin. Buti na lang hindi gaano mahirap yung dadaanan natin. Yan guys, medyo ma... yung dadaanan. Punta natin dun. Sinasabi na alimango. Nakita.
Sundra lang ka mas ira taga wari di klaro.
Hmm?
Sundra lang ka mas ira wari klaro di.
Ito guys, oh, yung bakas. Ayun. Malaki guys yung bakas.
Ah, yung banda.
Ato. Ari ka mas. Man.
Mm-hmm. Dito guys.
Ito na magasa.
Ayun. Klarado guys. Thank you Lord. Nakadalawa na rin. Sana madagdagan pa ito.
Ito ba nang tawag sa kukan? Laro ka kay mabungkaras dito.
Ang laki guys.
Ang tambok na katada.
Guys, ang laki. Wow. Laki guys.
Dito na lang ya.
Ano yan?
Lalaking babay.
Thank you Lord. Thank you, thank you. Kadalawa na.
Ngayon ka, dili ka? Hmm, di.
Sana madagdagan pa ito. Tawag tayong kasama natin. Mayroon doon nakita alimango. Dito ngayong bakas. Tingnan natin guys. Yan guys.
Kamas dito.
Oh.
Tadi kelas ya teman.
Yung bakas.
Ya, teman, teman, teman.
Yan pa.
Ito ito sa niya ini. Ano?
Nandito na yung alimango. Kita niya.
Hmm. Ito ito sa niya ini. Ano?
Ito guys yung hinukayan.
Ano? Oh, sumigla na ata. Iya, ini mana kat kede ko
Ayan guys yung bakas. Yan.
Ano magbuka?
Naabot na guys ng ano, ng dagat.
Hindi, tilatan. Oh, dito. Hindi na tayo mga
Ilang minuto na lang. Maabot na.
Okay, wala na tayo. Kay maray gud ka na ka telpok pala tige sugad ko la.
Dagat guys.
Ay, chico. Ito may tubig, yan ang talo. Babae ada. Babae ko na Man.
Ay.
Hmm. Tago. Eh, ito simod na gawas. Ito simod din. Mana to bangat to da.
Dagat na guys. <laughs> Tubig na. Hindi halatado guys andyan. Ah, ito guys. Ayan. <laughs>
Mindalat ko rin, naong hinit, naong.
Ito na yan.
Hmm?
Ah.
Simod ano?
Hinihipo guys kung saan yung nakaharap yung ano. Abot na guys ng dagat. Pagka siniswerte nga naman.
Wala ka mas.
Kung hindi para sa amin, hindi yan makikita. Kasi tubig na yan.
Lalaki.
Ah, bay.
Babae.
Okay.
Babae. Bahal-bahal.
Kilo.
Babae guys. Thank you Lord. <laughs> Nakatatlo rin.
<laughs> Niya, Eric.
<laughs> Bitawan pa.
Ayo, ayo. Takrasi anite ito, Jo. Takrasi.
Ah, bitawan pa.
Ih, kalau
Nagalit tuloy.
sa mo kay nagkakawat.
Oo.
Ano, abot galit tidak.
Tapang.
Ayo, pagpakag. Ito na, Jo. Mabayaan ka na. Abot sa tubig, mabayaan ka pa naman ito.
Sandang.
Ah, kaya babaw.
Ini pala tara.
Iba.
Diri, ang dami dito kaya kita madukduk. Doon dito ang dami tim kamot to.
Itang udah na ito ito. Sarot. Si.
No, no.
Ini eh boleh mau.
Ay, dari mga gawas. Pasagdan talanay. Hindi pero yan. Tambo ko. No, ano dito na doon eh.
Itu sa.
Wala, super na. Pagka. Pero kung kaluom. Cinco minutos, di na't nakikita.
Ah,
Oo, inabutan pa ng singko minutos. Hindi na, hindi na nakikita yan.
Dari na to.
Kasi na abot na ng dagat.
Cinco minutos, dari na to. Di na't nakikita. Man dito. Tikang kadiin. Nakita mo ito na kama.
Eh?
Tikang kadiin.
Hindi na ito magkano.
Dari na nga dito.
Mga pinakay, oh, babayang ko na nga na ito kay tubig na nga da. Kita ko lang. Mas nasa.
Kami nita.
Oo.
Andito gamay, andito.
Ngayon.
Dito na ako.
Kita na.
Diri, kawan, nangama.
Puta, dito, may, may,
Uwi na kami. Wala na, high tide na. Laki na yung dagat. Tama na yung tatlo. Uwi na kami. Guys, oh, malaki ng dagat. Wala na, hindi na nakikita yung ano, putik. Lupa. Yung ano namin na kuha na alimango, tatlo. Tatlo lang guys.